Kasi si Zuleika daw was not a criminal. Uh, alam mo, ang practice, kung ang Congress, ang contempt is not a crime. Yung contempt is just a measure for the orderly conduct of uh, uh, congressional hearings or during the plenary, ano, kung may nagawa ka doon na disturbance or uh, yung disorderly conduct, uh, hindi mating if they would put it that way, palabas, may ano pa raw na bakit idalhin sa prison correctional kasi hindi naman daw kriminal. Sabi ko dapat, Congress sana, doon talaga, may, may detention center sila. Kung wala, nagbakante sila ng kwarto, doon nila nilagay. Bakit daw pin, i, pin, papasukin ng jail? Sabi ko, hindi naman na uh, may ano, may, pero yung it, yung mga Bagobo are uh, sporting a wound in their hearts. So, iyan ang ano ko na, i-ano ko na, hindi naman ito, nakapalibot yan doon sa Pati Norte ang mga Bagobo eh. Uh, uh, kikinig sila. Uh, wala pa naman tayong natanong. Pero hindi hindi maliit na bagay masyado yan para mag ano tayo mag um, sabihin mo mag ano ng gulo, wag. Alam ko yan kasi na presidente ako eh. Uh, yun lang, hindi ako mag ano, hindi ako magdagdag kasi i-reserve ko muna yung akin. Kay Inday wala yun. Uh, Inday kaya niya yan. Insignificant masyado yung ano na kasuhan man nila si Inday, di kasuhan nila. Hindi, hindi naman makulong yan. Hindi talaga magpakulong yan. Kasi patayin mo yan, mag-uwi ng Davao yan. Wala yan. Uh, hindi ako mag-ano, I'm more concerned doon sa kaso ni Zuleika. Kasi She might have suffered a heart attack. Kasi yung pain sa likod, pag too severe, pag ang heart attack kasi kan, kan the, the symptom can start sa yung masakit masyado tapos nagsusuka ka. Heart attack yan. Hindi kumakain eh. Pero yung sa Congress, wala muna akong may ano. Wala akong uh, pag-usapan pa namin ni how not to, uh, ano, um, pinag-usapan namin ngayon ni Martin Delgra, pati ni puro man kami abogado, is how not to destroy a republic. So, we can entertain question, pero hindi ako muna makialam doon.